Ngayong araw guys, nag-ani nga pala kami ng mga malalaking alimango na inaalagaan natin dito sa ating palaisdaan. At grabe guys, medyo exciting pero nakakatakot nga pala ang mga pa ng ganito kalalaking mga alimango. At sa sobrang laki nga guys, ay nahigit na yung tropa natin.
Tulungin pa daw! Bunuti! Bunuti pa daw! Palabas!
Kaya samahan nyo kami guys sa pag-harvest natin ng itong mga malalaking alimango na inaalagaan natin. At syempre guys, samahan nyo na rin kaming food tripin itong mga to. So what's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So ngayong araw nga guys, tara samahan nyo ulit kami sa panibagong adventure. Dahil nga guys, nalalapit na ang Kapaskuhan ay eto, may umorder nga pala sa atin itong mga alimango natin na inaalagaan. At saktong-sakto naman guys na hindi sila mapapahiya dito kasi napalaki at napataba natin itong mga alimango natin. Kaya eto guys, maaga pa lang ay pumunta na kami ng mga kaibigan ko dito sa ating palaisdaan. At dun nga pala guys sa mga nagsasabi na bumibili lang daw kami ng mga alimango, ay eto po guys yung sasabihin ko sa inyo. Marami nga pala guys kami mga alagang alimango dito kaya hindi na natin kailangan bumili pa sa palengke. Katulad guys itong isang alimango na to, ayan guys, oh, nagko-camouflage lang siya dyan sa may putik at talagang kala mo guys patay siya, pero wag kang bastang hahawak dyan kasi baka biglang gumising katulad niyan, paniguradong sisipitin ka niyan guys. Napaka-agresibo pa naman guys ng mga ganyang alimango. Gulat nga guys kami dito sa isang alimango na to kasi wala siya sa tubig, nandito siya sa may putik at nakalubog lang siya. At habang hindi pa nga guys umuulan dyan, syempre sinimulan na rin namin kapain yung mga alimango dito at sana nga lang guys walang masipit sa amin ngayong araw. At dahil nga guys meron din kami nilagay ng mga tubo dito na tirahan itong mga alimango, kaya eto guys, nung inaangat namin yung mga tubo ay nandito sila sa ilalim nito at sa loob. Ayan guys, kitang kita nyo. Ayaw pa nga guys lumabas niya na talagang sinipit pa niya at ayaw, ayaw na ayaw niya guys ma-food trip. Hindi nga guys namin napansin na may malaking butas na pala dito sa pilapil itong palaisdaan natin. May malaking alimango na pala guys ang naglungga o tumira dito. Kaya ngayong araw guys, susubukan natin silang hukayin pero mukhang mahihirapan guys kami dyan, kaya doon namin huhukayin sa kabilang part. Habang hinuhukay nga guys namin yung butas ng malaking alimango na yun, eh, ito naman guys yung ibang tropa natin, nangangapa na sila dito ng mga alimango nakadapa dito sa putik. Mukhang mahihirapan nga guys tayo dito sa hinuhukay natin ng malaking alimango na to. Ayan guys, medyo malalim kasi at nandito kami sa taas ng pilapil. At kung mapapansin nyo rin nga pala guys, ito nga palang palaisdaan natin ng mga alimango ay may lambat nga pala guys siya sa ibabaw. Yan kasi guys ang dahilan para hindi sila makawala pag malaki yung tubig. At nandito na nga guys tayo sa exciting na part na talagang sobrang lalim na nang nahuhukay namin dito pero wala pa rin nagpapakita ni bakas na isang alimango.
Yan guys, sinigit ng alimango. Ayan! Hindi, tulungin pa daw! Bunuti! Bunuti pa daw! Palabas! Yan! Bunuti! Wala, malalim pa, malalim pa. Malalim pa, malalim pa pala.
Maya-maya nga lang guys, nung malalim na yung nahukay namin ay eto na guys, umasngaw na sa amin yung medyo mabahong amoy.
Yun pala guys, eto pala yung naaamoy namin ng mga nakaraang araw pa. Nabulok na pala guys dito yung isang malaking ayang nakatira. At nung nagpatuloy nga guys kami hukayin to, yun pala guys ay may nakaaway siyang isang alimango dito at tuluyan na guys siyang namatay. Sa sobrang dami nga guys ng alimango nating alaga dito ay talagang hindi natin maiiwasang mag-away-away ang mga yan. Kung minsan nga guys inauubusan pa sila ng mga galamay at sipit. Malaki nga pala guys yung isang alimango na natin na namatay na yun, siguro mga 1.5 kilos na rin yun. Tapos eto nga pala guys yung isang alimango na nahuli ng tropa nating si Romel. Ayan guys, talagang kulay itim na siya. Mukhang natagalan siya guys sa pagdapa dyan sa mga putik. Nagkulay putik na rin yung itsura niya.
Uy. Uy! Uy, ito yan ah. Laki guys na naman nakapa ni Romel oh. Solid na naman oh. Mga alaga nating alimango, magpapasko na.
Ulamin na yan!
Ulam!
Kita nyo naman guys yung isang alimango na nakapita natin na yun, talagang medyo malaki at good size yun. Panigurado guys, yun ang nakalaban ng isang alimango natin na namatay. Dalawang klase nga pala guys ng mga alimango yung inaalagaan namin dito. Yung mga kulay green guys na kung tawagin namin ay banahaw. Tapos ito naman guys mga kulay pula na kung tawagin namin ay sakangang alimango. Habang nanguhuli pa nga guys yung ibang kaibigan natin dyan, syempre ako naman ay abala ko dito sa pagtatali nitong mga malalaking alimango. Dapat nga pala guys nakapokus tayo dito at baka masipit tayo. Paniguradong napakalaki pa naman guys ng sipit niyan ay sobrang sakit niyan. Pero minsan nga guys susubukan kong pasipit dyan kung masakit ba talaga. Pero base guys sa mga experience ko, mas masakit talagang makasipit yung ganitong klase ng alimango guys, yung medyo kulay pula tapos hindi guys ganun kalaki. Talaga naman guys pag inikom nila yung kanilang sipit, talagang ipit na ipit ka at sobrang sakit na mararamdaman mo.
Guys, may alimango dito ay nagabula oh. Saan kaya nakapwesto? Ay, masisipit ako. Masisipit ako. <laughs> Ang tapang pa naman, pulang-pula eh. Pulang-pula. Ah, doon ka nga. <laughs> Ayos.
Pag nga pala guys malapit na ang Pasko dito sa lugar namin ay talaga naman guys nagkakaubusan ng mga alimango. At bukod dun guys ay napakamamahal din guys ng mga kilo ng bentahan dito ng alimango sa lugar namin. Kaya nga guys nung nagsimula ang ber months ay talagang nag-alaga kami ng alimango kasi guys paniguradong mapapakinabangan namin to ngayong Christmas. Medyo mahal kasi guys ang bintahan. Hindi nga guys namin masyadong masaid itong mga alimango dito sa palaisdaan natin. Syempre guys hindi naman natin pwedeng lasunin yung mga yan kasi yung mga mamamatay dyan guys ay sayang naman. Yung medyo alanganin kasi guys ng mga alimango ay talagang sobrang bibilis nilang kumilos at bukod doon ay napakatatapang din nila kaya bihira lang natin silang mahawakan. Pero ito naman guys medyo malalaking alimango ay medyo bagal na rin talaga silang kumilos kaya madali lang natin silang nahuhuli. Pero syempre guys sa mga veterano lang yan kaya madaling mahuli. Pero pag hindi ka talaga guys sanay kumapa ng alimango tapos hindi mo nakikita ay paniguradong wag mo nang subukan. Sobrang matutuwa nga pala guys yung mga bibili sa atin ito. Talaga naman guys napaka-quality at sobrang taba ng mga alimango na to.
So yun guys, ito yung mga na-harvest naming alimango ngayong araw. Ibebenta natin kasi may mga umorder ngayong Pasko yan, oh. Napakalalaki niyan guys, oh. Kulay mga kulay pula, may mga green. Tapos ito guys, so medyo maitim na, matagal na nagtira sa putik. Negro na siya guys. Ayan na guys, sana matuwa yung uman sa atin ito.
Umorder, matataba to at quality quality talaga. Hindi muna natin puputripin, nakakasawa na eh. Ayan, let's go guys!
Dito nga guys sa puntong to, inihiwalay na namin yung magkakasing size para guys mamaya pag tinali natin o binungkos guys natin ay maganda yung pagkakapatas niya. At hindi rin guys sila mapitawan ng sipit para hindi guys sila magkasipitan o mawalan yung kanilang mga galamay. Kaya ayun guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa adventure natin, sa panguhuli natin ng mga malalaking alimango. Hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit tayo bukas.